Limampung taon na nga po ang inyong People's Television Network at sa pagdiriwang ng limang dekadang pagbibigay ng dekalidad na serbisyo, halos dalawang daang empleyado ang nakatakdang parangalan ngayong araw. Habang nagbukas din ang inyong pambansang telebisyon ng museo na bukas para sa publiko. Si Sujin Kim sa Sentro ng Balita, live.
Happy fiftieth anniversary, Naomi! Naomi, ngayong araw ipinagdiriwang ng People's Television Network ang fiftieth anniversary nito bilang ang premier T V network na naglilingkod sa bayan sa pamamagitan ng paghahatid ng balita at impormasyon sa ngalan ng public service. Sa loob ng limang dekada, balanse at makabuluhang mga programa ang inihatid ng P T V para sa kanyang mga manonood. Kabilang narito ang balita, public affairs, culture, sports, entertainment at educational shows. Dahil golden anniversary ng istasyon, Naomi, nagkaroon ng mga inisyatiba na nagsasaalang-alang ng mayamang kasaysayan ng P T V. Ang tanyag at tinitingalaang mga broadcasters na sina Angelique Lazo, Aljo Bendijo, Diane Querrer at William Thio ang mga host ng anniversary celebration. Naomi, ngayong hapon, unang nagbigay ng kanyang opening remarks ang pinakabagong leader ng P T V, si General Manager Toby Nebrida. Naomi, mismong si Jose Mari Chan pa nga ang naghanda ng awit para sa ating P T V anniversary. Patuloy ang kanyang taus-pusong pagbibigay suporta sa P T V. Sa katunayan, ang P T V theme song mula nineteen eighty-nine hanggang two thousand one ay mula sa kanya. Bibigyang parangal at pagkilala ng istasyon ang mga personalidad na naging instrumental sa tagumpay ng State T V. Halos dalawang daang empleyado ng P T V ang pasasalamatan dahil sa kanilang dekadekadang taon na serbisyo para sa istasyon at sa bansa. Bilang bahagi ng pagdiriwang, inihanda at binuksan din ng P T V ang isang mini-museum sa P T V Broadcast Center sa Visayas Avenue, Quezon City. Ang museo ay bukas sa publiko, lalo para sa mga estudyante ng mass communication at broadcasting, para makita ang mayamang koleksyon ng institusyon at mga media practitioners. Alok nito ang isang nostalgic journey ng kwento ng P T V. Makikita rito ang mga memorabilia mula sa inaugural year nito noong nineteen seventy-four hanggang sa kasalukuyan. Makikita rin ang transition nito mula analog patungong digital broadcasting para makita rin ng mga susunod na henerasyon ang ebolusyon ng media sa Pilipinas. Sa kalus-, sa kasalukuyan, may labing-anim na analog stations at anim na digital stations ang P T V. Katuwang ang digital presence nito sa Facebook, Twitter, TikTok, Instagram at YouTube.
Naomi, ngayon inaabangan din natin ang special message ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mismong ang Pangulo ng Pilipinas ang magbibigay ng kanyang pagbati at congratulations sa P T V. Kasunod nito, Naomi, inaabangan din natin ang mensahe ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil. Naomi, excited na excited pa nga ang mga tao rito para mapanood ang special performances ng P T V Chorale at ni Ice Seguerra. At yan muna ang latest mula rito sa Cubao, Quezon City. Balik sa inyo, Naomi.
Happy anniversary at maraming salamat, Sujin Kim.